So hello mga ka-channel, ito na naman po kami ni Bunso. Magsusundo na naman po kami kay ate sa school at maulan ang panahon. So ayan po, tingnan nyo po, ay basang-basa ang kalsada. So ayan mga ka-channel, medyo tumila na nga po yung ulan. Kanina po napakalakas. So nandito na po kami ni Bunso sa school. Ayan, papasok na lang po kami sa entrance kasi yung mga nanay at tatay po pinapapasok naman na po ng guard kasi maulan. Nahatid nila yung mga anak nila sa room. So ayan, makikipagsiksikan tayo dito. Ayan mga ka-channel. So ayan mga ka-channel, ayan, nandito po tayo sa loob ng school. Pupuntahan natin si ate sa room niya kung nandun pa siya. Baka mamaya wala na naman siya doon kasi bigla na lang po siyang lumalabas ng gate. Ayan. Ito yung daan papunta sa room nila mga ka-channel. So ayan, akyat tayo dito. Dahil wala naman si ate sa room, ayan, baba na po tayo. Hindi ko po siya nakita sa room mga ka-channel. Baka nandun na na siya sa labas ng exit. Ayan, hindi na naman siya nakinig sa akin. So puntahan natin mga ka-channel. Ayan, dito tayo sa exit. So, wala dito si ate. Ayan. So ayan, sabi ko na nga sa inyo, nandito si ate sa labas. Nag-aantay sa akin sa exit. Ayan. Sabi ko wag lalabas kasi umaambon niyan. Sumabay na siya sa kanyang mga classmates. So ayan mga ka-channel, pauwi na po kami. Ayan. Bibili daw po muna si ate ng ice cream kay Manong. Ayan, kahit umuulan, mag-ice cream. So, ayan mga ka-channel, antay natin si ate matapos bumili ng sampung pisong ice cream. So ayan, pauwi na po tayo mga ka-channel. Ayan, lalakarin lang po namin pauwi. Ayan, marami naman pong naglalakad. Pag, ano din kasi yung bayad, twenty pesos, twenty-five, sayang din. Thank you for watching mga ka-channel.